Good morning! Ah, mga kasari, ito na yung aking sinabi na ipapakita ko sa inyo, yung aking bagong estante na uh, in-order ko sa Shopee. Yan na yung laman ng aking estante guys na bago ngayon. Kaunti pa lang din, di pa naman napupuno. Ayan oh, kasi ah, hindi pa rin tayo nakapamili ng marami. Sana magkaroon tayo ng maraming ah, pambili para mapuno na natin yung ating bagong estante. At eh, pakita ko na rin guys ang aking store ngayon, bagong ayos. <laughs> Diba, ang ganda ng uh, hitsura ng aking tindahan ngayon guys, kasi inayos na namin kasi mayroon na tayong paglagyan ng uh, mga iba't ibang mga paninda dahil may bago nga tayong estante. So ngayon, naayos na natin ang ating tindahan. Ayan. Ah, 'di ba mukhang ano, mukhang malinis at maganda tingnan guys pag nakaayos ang ating ah, tindahan. Kaya ah, sa aking mga kasari, maraming salamat sa pagsubaybay sa panunood sa aking mga video about sa aking tindahan. Kaya ah, ginagalingan ko talaga <laughs> mag-ayos ng aking tindahan para ma-inspired ko rin kayo kung paano natin pagandahin ang ating tindahan na uh, dadami ang ating mga customer. Ayan guys, may bago ako mga beauty product. Ayan, yeah, iniwan na yan dito sa akin at ibebenta ko lang daw pag uh, mabili, saka ko ibibigay yung bayad. O, diba? Mayroon tayong twenty pesos every items niyan. Yan lang naman ang tinubo ko, kaunti lang naman. Ayan guys, ang ating bagong uh, ayos ng ating tindahan ngayon. Diyan ko na lang nilagay. Nilagyan ko na yan siya ng mga uh, sibuyas kamatis, yung aking uh, tray na violet. At dito ko na rin nilagay guys ang ibang mga ano ko, mga chichirya na masikip doon. O ayan, hindi pa puno. Mayroon pang bakante kaya may ipaglagyan pa tayo. Ayan, mga suka at toyo. Andito ko inilagay. At uh, punuin natin yan ng mga condiments natin. At ito na ang dito sa kabilang tindahan. Medyo lumuwang na siya guys kasi wala na masyadong nakasabit. Kasi nga nilagay ko na sa uh, mga lalagyan dahil may mga bakante na tayong lagayan. Against the light tayo.
At yan guys, ang uh, isi-share ko sa inyo na hitsura ng aking uh, tindahan ngayon, ang tindahan ni Ining. Ayan. May re-repakin tayo na ano guys, may re-repakin tayo mamaya na isang sako ng bihon. Bumili ako kahapon para ano kasi dalawang balot na lang yung nandoon. At hanggang dito na lang guys ang aking uh, video ngayong araw. Thank you for watching. Have a blessed Sunday sa inyong lahat. Bye-bye.